Or uh, can I say, uh, maraming salamat sa pagtangkilik, ayan, pagtangkilik ng aking uh, second video. Mm, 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 excited na ako. Pero hindi ako ano ah, hindi ako trying hard vlogger. I just want to, uh, to feel kung ano yung feeling ng uh, nagsasalita. <laughs> Nagsasalita mag-isa sa camera, which is maganda palang feeling na nakakatuwa. Anyway, today, Saturday po, rest day ko po bilang isang uh, empleyado ng isang uh, application. Ayan, so ako po ay individual at uh, at gusto ko pong aliwin ang aking sarili ngayong Sabado. Ayan, Sabado Linggo ang aking rest day. So, nakita niyo po, naka-backpack ako. Ibig sabihin nun, aalis tayo. Saan kaya tayo pupunta? Hmm. Anyway, so hintayin natin, uh, hintayin niyo ako later, uh, or uh, after my, uh, my, uh, my Metro Manila tour. Okay? Anyway, ang gagawin ko lang naman po today ay kakain po ako sa Crab and Cream. <laughs> What's that? Crab and... Anyway, basta kakain po ako dun sa marami kong marami marami kung saan marami pong high blood. Sa Crab and Steak. Oh my God, where is it? Anyway, so ito daw yun. Yung friend ko kasi si Mark. Ayan, si Mark kasi, siya yung talaga yung nagyaya sa akin kumakain, kumakain. Or kami talaga magkasama kumain every Saturday or Sunday. So, bonding na namin dalawa yon. So, si Mark po ay, um, uh, ay uh, food lover din. Which is hindi naman po obvious sa akin na food lover ko kasi pumuputok po yung aking, uh, aking fats ng uh, kusa. So, maraming salamat, Mark, for inviting me again sa mga pagkain kainan na hindi mo alam kung ano ang gagawin natin dyan. Masarap pa dyan. <laughs> Masarap pa dyan. Anyway, um, ayun, I remember already. Pupunta po ako sa Mindanao Avenue para kumain sa Crab and Crew. Yan, kakainin po namin ang crab at ang crew. Ay, wala. <laughs> Anyway, so ito po, nakabackpack ako. Dala ko po yung aking power bank, aking cellphone, ang aking wallet, ang aking headset na bigay ng aking kaibigan na si Shay, ang aking, uh, ano ba ba, susi, ang aking vape, ang aking, uh, of course, ang pinaka-importante po, ang aking sarili. Ang tanga ko magsalita, di ba? Anyway, so ito na nga. So,
Stay tuned? Stay tuned? Mali. See you later. I will update you kung magkano at kung ano, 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 ano pa. Again, this is your Kuya Beautiful Boxer. Okay, so, ay, ano nga ba gagawin ko? So, wala na po akong gagawin. So, aalis na po ako, obviously. Obviously, nakaalis na po ako. Nakabackpack na po ako. So, later po, maraming salamat. Again, thank you for watching uh, my video vlog. So, hindi po ako famous. Nagpapa-famous lang po. <laughs> At gusto ko lang po kausapin. Again, gusto ko lang po kausapin ang sarili ko at intindihin kung bakit may mga taong mahilig mag-video na mag-isa at kinakausap ang sarili. Ganito po pala ang feeling. So, nakakatuwa po, nakaka-overwhelm, lalo na pag wala kang love life. Anyway, so maraming salamat. See you later! I'm so excited. Mm.
Naghihintay po ako sa aking Grab driver. Dito po ako sa Quezon Avenue sa may, uh, saan to? Cetres? Ayan, Cetres Mall. Ayan, hintay po ako sa aking Grab driver. So, ganun talaga guys, pag gusto mo ay pinaghihirapan mo. So, kailangan natin uh, magtiyaga. Thank you so much. See you later. Pinaka-landmark kasi tower ng P T V.
Currently, wala po kaming uh, unlimited crab. So, nandito po kami sa, ako pala, sorry, sa Crab and uh, Crew. Um, sad to say, wala kaming unlimited crab this time kasi Mondays, uh, Mondays to Fridays lang ang, uh, ang mga crab na unlimited nila. So, wala kami mag, wala akong magagawa kundi, I mean, wala kaming magagawa kundi kumain talaga ng uh, a la carte. Pero we'll see pa rin, no? Ay, sarap sana kung uh, unlimited uh, crab. Alam mo, minsan, pag umaasa ka talaga, tapos ang inaasahan mo hindi nangyari, nakakalungkot, diba? Eh, just, anyway. So, wala tayong magagawa. So, let's wait until, uh, until uh, bigyan tayo ng upuan. So, sabi nga nila, maging kontento lang tayo kung anong meron tayo. Okay, so, see you later.
Yung mga price nila guys, medyo one thousand minimum. Pero alam niyo ba, um, nalulungkot ako kasi umasa ako na unlimited crab ngayon. Mm, pero ayos lang yan. See you later.
Ano ba kumain ng crab?
Marunong.
Ha?
Marunong. Bubuksan mo pa.
Ayoko muna.
Ito ka muna. Warm up na yan.
Ha?
Akin na, dudokdokin ko.
Hindi.
Sarap tong gata. Ano te, yung sauce niya parang sa, sa Davao, ah, sa sa Mindanao, yung ano sauce niya yun, yung parang, sa'yo na yun. Sa'yo na yun. Sauce niya.
Actually, masarap naman siya. Ah, masarap siya. Ah, mm, nabusog po ako. Masarap yung suka niya, yung crab, yung spicy, sweet and spicy. At saka yung ah, ah, Chabacano. So, yun lang. So, mamaya, ah, manonood po kami ng Aladdin. So, update you later. Bye!
May take out pa siya. Here na lang po.
Hello! Good morning!
Ano oras na? Time is one fifteen in the morning. Ayan. So, since uh, kanina, pag alis ko, kumain lang kami ng, uh, ni Mark ng, uh, call this, ng, uh, ng uh, crab and uh, crew. Uh, well, um, honestly, masarap naman talaga siya. Wala tayong duda dyan. So, masarap talaga yung uh, crab and crew. At the same time, medyo, medyo, medyo from uh, Saturday and Sunday, medyo mahal siya kasi ang uh, isang uh, bag is one thousand three hundred. Anyway, so it's not about the money. It's not about the, the price. Ang importante, masaya tayo at masaya ka. Okay? So at least, one of your, once of your, once, one, once in your life, na na-experience mo na kumain na nga wala kang uh, limit. Okay? So, thank you so much, Crab and uh, Crew. Maski malayo po kayo, as in like, uh, Mindanao Avenue, Parañaque. Ah, Mindanao Avenue, Quezon City, then I live in Parañaque pa. So, dinayo ko lang po kayo and I'm so happy kasi ang sobra, sobrang, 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 sobrang dami ko pong nagawa this, this uh, rest day. So, nanood pa rin ako ng, again, ng uh, Aladdin Part two. Ay, Aladdin Repeat. Ayan. So, ibig sabihin, nakadalawang beses na po akong uh, nakanood ng Aladdin. So, maganda po. Sa panoorin niyo po yan, uh, Aladdin Trinoma. Maganda po yung seats din nun, no? So, bonus ko na po yun. Nakanood ako ulit ng Aladdin na maganda ang seat na naka, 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 naka basta malaki, malaki yung, uh, maganda yung uh, cinema sa, sa Trinoma. Maraming salamat and thank you for, uh, for, uh, for, uh, thank you for uh, visiting my B-vlog. Oh, B-vlog. Thank, thank you for visiting my vlog and wish, no, um, supportan niyo pa yung next adventure ko this coming Saturday, Sunday. Okay, so maraming salamat again. Good night. This is your Kuya Beautiful Boxer, mga ka-human species. Thank you so much and love, love, love. Good night.